What's up, mga kaswabe? Welcome to my vlog. Ngayon, bibigyan ko nga ng pasasalamat itong mga solid supporters ko, mga kaswabe. Yung mga katrabaho kong OFW dito sa Faifa, Saudi Arabia. Konting regalo lang naman. Sana ma-appreciate nila itong pagbibigay ko na ito. Alright, mga kaswabe. Welcome, Kaswabing Abel. Alright. So ayun na nga, mga kaswabe, hinahanap ko pa yung mga supporters ko na ibang katrabaho ko. So ayan nga, bibigyan ko siya ng simpleng regalo lang, mga kaswabe. At sana mabusog ka dyan, Kaswabing Andres. Thank you sa pagsusupport sa aking Facebook. Sana tuloy-tuloy lang at sana pakishare na rin po yung mga video ko sa aking Facebook, mga kaswabe. Alright. Welcome, Kaswabing Andres. Alright, so hanap ulit tayo ng bibigyan ng konting regalo, mga kaswabe. Nakita ko itong basurero na naglalakad dito, mga kaswabe, at nagpupulot. Ito nga, may natira pa akong tinapay dito yun. Binigay ko, mga kaswabe, bilang pasasalamat na rin sa aking mga followers. Alright, mga kaswabe. Sa gusto po magkaroon ng load or magkalaman ng GCash nyo, please share naman po itong video ko para mas dumami pa ang makanood. At huwag nyo pong kalimutan mag-comment at mag-follow, mga kaswabe. Alright. So hanggang dito na lang po ang aking vlog. Thanks for watching. Bye bye.